Mrs. Danilo Butoni. Are you currently in an LDR?
Ano ba yan? Nakakainis naman yung tanong.
Ang sosyal ng apelyido.
Diba, no?
Ah?
What's it like being Mrs. Danilo Butoni?
Ano ba
Gusto-gusto niya yan pag yan ang topic. Gusto-gusto niya yan. Oo, kahit sa shooting, minsan naiinip pa siya, parang kailan ba mabubuksan yung topic tungkol sa pag-asawa ko?
Ah.
Yung ganun. So, ayan.
Go again.
Katulad din ng pagiging breadwinner at pagtulong sa pamilya, ito naman yung part na ako naman, yung masaya, kumpleto, ganon. So tama lang ang dating ng mga chapters sa buhay ko. So kung noon medyo chaotic or marami akong tanong, ngayon parang nasagot lahat ng tanong ko at parang lahat ng ginagawa ko sa trabaho, para sa pamilya ko, buong buo yung puso ko. Parang sabi nga ni Vice, ang motivation lang naman talaga ng lahat ay love. So, ayun. <laughs> Nahihirapan ako sagutin talaga to. Yun.
Mahirap ba daw yung LDR, sabi ni Marinel, tanong ni Marinel.
Yes, mahirap ang LDR. Maraming... <laughs>
Mahirap daw kasi yung video-video lang, di ba? <laughs>
Nahirapan ako, muntik na ako
Yun ang siguro sabi, ang hirap kasi magbibideo ka na, tapos magtatanggal ka pa ng bra, tapos isa lang hawak mo cellphone, yung ganun. Nahihirapan daw siya.
Diyos ko, delikado itong pagsagot na to. <laughs> Oo, mahirap mag-LDR, pero kung handa naman kayo at creative kayo. Yun na lang, yun na lang, yun na lang.
Yan!
Eh! Creative kayo, makakarating din kayo sa finish line.
Ang mga breadwinners talaga, madiskarte.
Oo! Yung iba nga pinakamahirap na diskartehan niya, yung pabal. <laughs>
<laughs> Thank you again. Maraming salamat. Next is from Natalie Tomada of Philippine Star. Vice, ang question niya for you is, can you share the extent of your role in choosing the cast members, kung meron, and any particular special reason that made you excited to work with them, especially the first-timers?
Simula pa lang, actually wala pa kaming buong concept. Ang request ko lang agad talaga, si Gladys tsaka si Jong. Kasi, ito na yung, hindi pa po yung concept, pero gusto na namin, lahat kami gusto namin, hindi lang siya comedy movie. Gusto namin drama comedy. So, alam ko simula pa lang na kailangan ko ng tulong. So, hihingi ako ng depende ako sa tulong dun sa mga malalapit agad sa akin. So, si Gladys at saka si Jong yon kasi very close ako sa kanilang dalawa. As alam ko, ang galing-galing nila sa drama. So, hindi ako mahihiyang humingi ng saklolo at alam kong susuportahan nila ako. Yung kay Eugene, actually si Eugene ang ayoko muna siyang ka-join. Hindi, promise, nung si Direk Jun kasi, syempre may personal relationship siya. Si Direk Jun gumamit ng friendship card para kunin si Uge kasi gusto niya talaga si Uge for the role.
Direk, ikaw na magpaliwanag.
Ako sabi ko, ayoko pa kasi meron akong dream na project na kasama si Uge. Sabi ko ayoko kasi meron akong gusto na yung kaming dalawa kaming bida, yung dalawa kaming bida. Kaya ayoko muna kasi Una, nahihiya ako kay Eugene. Sabi ko na nahihiya naman akong yung support, di ba? Gusto ko dalawa na kaming bida, yung parang, at saka sabi ko, kung makikita na kami rito, baka ma-preempt yung plano ko. Gusto ko may pasabog kami dalawa ni Ogie, yung walang yaan kaming dalawa sa isang pelikula, yung ganon. So, eh, ang generous niya, she didn't mind na, support ko si Vice, okay. Ganon, kaya ang masyadong ano, masyadong mahal, tag dito, itong pelikulang to talaga, eh, natatouch ako tuwing pinag-uusapan. Kasi iba siya eh, iba yung pagmamahal nila, iba yung pagmamahal ko dito sa movie, iba rin yung pagmamahal ko at yung pagmamahal na nakuha ko mula sa mga kasama ko. Grabe, grabe sila sa akin dito. Grabe nila ako minahal at sinuportahan. Grabe sila. Meron silang balak lahat sa akin. Parang, oo, parang lahat sila prinoject nila ako. Lahat from the director to my co-stars, parang lahat sila may project sa akin. Parang pinaproject nila ako. Yung gusto nila, may gusto sila sa akin na makita ng mga tao pag pinanood nila yung pelikula.
And with that, Direk, ano yung gusto mong makita namin kay Vice sa pelikulang to?
Siguro ang pwede kong ikwento is how I approach the entire shoot, this being our first collaboration. I already mentioned this earlier that I just really wanted to be surprised. And during the first shooting day, I remember that I think I was able to capture, it was just a 5-second close-up of Meme as Bambi. And when I caught that, I felt napaka-authentic. I suddenly felt that Bambi is alive. Nakuha talaga yung core nung character. Kasi syempre na nagsisimula, ano ba to? I know what's expected from me to come up with a film that's entertaining, but at the same time fresh, but at the same time, it should be a true Vice Ganda movie, but it has to also have to have my own touch. But it's a lot. Parang the pressure was there, but on that first day, I let go of the pressure and I just decided to embrace the process. Kasi nakita ko yung authenticity ng character and I felt that if we could just stay true and stay grounded to this authenticity until the end of the filming process, we might be able to come up with something special. <clears throat> And I think that's what we were all able to achieve. A story for the family, and in terms of how the audiences are going to see Meme, I think they're going to see Meme in a new light. Familiar pa rin, ito pa rin yung Vice Ganda na minahal ninyo, pero mas marami pa kayong mamahalin sa kanya ngayon.
Doon sa pinakita ng trailer kanina eh, medyo different, naninibago kami na hindi yung from start to finish, puro pagkapatawa. Ngayon, hindi. May away, may drama. So, nakakapanibago.
Nakakapanibago talaga. Nakakapanibago. Sa script pa lang nung nabasa ko, nakakapanibago. Sa set, nakakapanibago. Ibang-iba. This is a brand new experience sa akin na napakaganda.
Yung nabanggit mo na yung script, I wanna go to Jumbo and Daisy. Meron ba kayong pinattern na tao? Meron ba kayong inspired ba to by true events?
Aminin nyo na nabuhay nyo yun. <laughs>
<laughs> Ano ba?
Actually, totoo yung sinabi ni Meme.
Jumbo?
Pinaghalo-halo lang namin yung mga parte namin para mabuo si Bambi.
<laughs> Pero kasi OFW siya eh, di ba? So did you have to interview yung mga breadwinner na nagtatrabaho abroad?
Yes, we did a lot of research and interviews. Marami kaming nakausap na mga breadwinners na international Filipino workers din, just like Bambi.
Yeah. Right.
Then, nung naririnig namin yung mga stories nila, very heartbreaking, heartwarming, at the same time, very inspiring.
Ah, talaga?
Kasi iba-iba man yung bersyon ng kwento ng mga breadwinner, iba-ibang bihis man, lahat nagmumula sa isang bagay, pagmamahal sa pamilya. So, that's very empowering. At ang sarap palang magkwento ng mga kwento ng breadwinner kasi kadalasan hindi yon napag-uusapan.
Thank you, Jumbo. Daisy, you wanna add?
Siguro add ko lang din na nung nag interview kami, I was expecting na makakakuha kami ng kakaibang breadwinner story. But as it turned out, halos lahat ng breadwinner, pare-pareho ng pinagdadaanan. And siguro, nung na-realize namin yun, parang ang sarap palang ikwento nito kasi walang nagkikwento na kung titignan mo, sabi ko nga nung una nating media con, pag nasa brainstorm room kami nila ate tsaka nila direk, sharing ba to <laughs> o brainstorm? Kasi parang aba, lahat may common denominator na yun yung trinay namin i-explore dito sa And the Breadwinner Is.
Alam mo, mukhang matatawa kami pero talagang maantig din kami dito, no?
Oo, kasi ano talaga siya, yung, kaya sobra siyang relatable kasi kwento namin at kwento nyo at sigurado kaming kwento ito ng kakilala nyo at malapit sa inyo.
Yon.
Kwento nating lahat. Hindi siya malayo sa bahay, hindi siya malayo sa realidad, hindi siya malayo sa alam ninyo. Kaya lahat tayo makaka-relate.
Imposible wala tayong kilalang breadwinner eh. Di ba, no? Ang follow-up question ni Natalie is also for you, Vice. I've noticed that your past MMFF films have been a platform for the hottest and most promising love teams. Can you share ano yung nakita mong strength and unique charm ng Mathon or Snoreen?
Charming naman talaga sila. Nag-work yung kanilang partnership dun sa mga una nilang mga series. At saka magaling talaga. Maris is very talented. 'Di ba? Hindi natin pwedeng i-discount 'yon o disregard. Talented talaga si Maris. Si Anthony Genesee naman, hindi natin pwedeng i-deny na meron din siyang kakaibang brilyo pag pinapanood niyo sa mga Sa screen. Kaya nung sinabi ng management at ng Star na isama natin tong ano, sabi ko, "Let's go." Sabi ko, "Isama natin sila." Go ako agad. Kasi kahit si Maris, noon pa yan eh, meron, lagi siyang kasama sa movie ko pero hindi natutuloy.
All right, thank you, Vice. Our next question is for Direk June from Chad of Manila Feed. Marami na kayong hit comedy movies, pero Direk, how different or challenging ang gumawa ng isang Vice Ganda na pelikula? And why it took you so long before kayo nagkatrabaho? Before nyo gawin ang movie, ano ang request ni Vice sa'yo? So it's a three-part question, eh, no? So una muna, how challenging is it? It is.
It's definitely challenging because we're telling a story that is going to reflect the situation of so many Filipino families. But at the same time, we want it to be entertaining. And at the same time, siguro, more than anything, my concern was how do I help Meme embrace the character in a way that she's also going to feel very comfortable, because <clears throat> she confessed this to me, and I know that from the very beginning, meron siyang hesitation, meron siyang fears that she's going to be working with this brilliant cast of dramatic actors, and she's going to be involved in a lot of intensely dramatic scenes. But believe me when I say that Meme is a brilliant actor. Hindi niya lang na-realize yun, hindi niya lang pa na-embrace yun. And kasi at ang paniniwala ko, and this is something I always say in my workshops, when you witness a comedian cry, is also the time that you witness true devastation. Alam niyo, yung kapag isang komedyante ang nagpaiyak at naiyak ka doon, mawawasak ka. Parang si Tito Dolphy dati, ilan na naman yung dramatic films niya, eh, di ba? Tatay Kong Nanay, Markova. But those are the performances that stayed with us. And si Meme possesses that same kind of power. And as Bambi, she's funny, she's delightful, she's really funny. But at the same time, she's also heartbreaking and affecting. And to be able to balance those extreme emotions, it's no joke, hindi madali yun. And I can honestly say that Vice Ganda delivered and accomplished it with absolute mastery.
Pero Vice, ang tanong, were you scared to get out of your comfort zone?
I wasn't scared to get out of my comfort zone. I was scared To not deliver.
So okay kang
Yeah, okay akong lumabas. Ang kinakatakot ko, yung hindi ko ma-deliver at hindi ko mapanindigan. Kaya I had to make sure na madedeliver ko to at mapaninindigan. Kaya kalakip nung takot ko, kailangan kong kumilos. Kaya nag-request ako kay Direk June.
Ano yung request ni Vice sa'yo? Yun ang tanong dito, before nyo gawin yung project.
Nag-workshop kami. Nag-workshop kami.
What kind of workshop?
One day work, one day one-on-one workshop.
Okay.
Yun, kasama siya and si Tita Malu. Sabi ko, hindi ko kayang humarap dito sa mahuhusay na mga aktor na to nang wala lang, nang yabang lang yung bit-bit ko. Hindi. I was so insecure and I thought it was okay. I acknowledged my insecurity at sabi ko, I needed to do something kasi alam ko namang merong lacking sa akin eh. 'Di ba? Kaya-kaya ko na magpatawa eh, gamay na gamay ko na 'yun eh, 'di ba? Kayang-kaya kong mag-adlib, kayang-kaya kong sumama sa pag nagbe-brainstorm sila at meron akong maibibigay. Pero yung drama, this is something new, kaya kailangan simulan ko siyang maunawaan, kailangan meron akong matutunan, kailangan meron akong maihanda sa sarili ko, sa katawan ko, sa utak ko, para pag dumating ako doon, hindi puro yabang lang yung bitbit ko. Kaya it was a humbling experience kasi I knew for a fact na since day one, nung nakasama ko silang lahat, hindi ako ang pinakamagaling sa set na yon. At kaya kailangan kong atupagin yung matulungan ko yung sarili ko para at least makasabay man lang sa husay nilang lahat.
Tita Malu, baka pwede ka mag-share. How was that workshop with Vice?
Napaka-espesyal. <laughs> Naiyak ako. <laughs> Oo, kasi alam mo yon, parang paghuhubad ng kaluluwa. So, maganda yon. Unang-una, ang ikinatuwa ko talaga, alam mo yung pagiging makatotohanan. Yung pag-amin sa ano ang meron ka ngayon, anong strength mo, anong weaknesses mo, ano ang gusto mong gawin. So it was a choice. It was a decision. And thank God that I am instrumental, no, sa kanyang pag-explore, sa kanyang discovery. At yun, ramdam ko talaga yung kailangan kasi yung kaibuturan, yung honesty, kasi lahat naman dyan kailangan manggaling sa isang katotohanan. Lumabas yun. So, doon talaga nabuksan siya kung madali yung comfort zone. Then it became uncomfortable kasi may uncomfortable moments sa workshop. Pero na-transcend, nalampasan at nakikita natin at sa tulong din, syempre, andun din si Direk, yung ano, yung path na nagabayan ng mahusay.
Ng malinaw, mahusay at buong damdamin at totoo. At alam ko, nagtagumpay talaga sila. At makikita nyo yan pagdating ng Pasko, yung revelasyon na yan. Sa bagong Vice Ganda.
Nice.
Kaya ang sarap din na, ang swerte ko kasi, bago pa gawin yung pelikula, nandun na si Direk at saka si Tita Malu to equip me bago ako magsimula. At sobrang laking biyaya na hindi lang ko siya kasama bago gawin, kasama ko siya habang ginagawa kasi nasa cast siya. So nandun siya to guide me all the way para abangan yung mata ko, abangan yung kinikilos ko, abangan. So nandoon siya, kaya napakaswerte ko. At ang swerte ko rin na siya yung tumulong sa akin, siya yung nag-workshop sa akin. Ang swerte ko sa kanilang dalawa. It was very hard at that time. It was very hard. Yeah. <laughs>
Tapos na, okay na, nagawa na.
Pwede ba kita akapin? <laughs>
Nagawa naman. So, okay lang.
And since nagsishare naman, kasi nung sinabi niya yung paghuhubad ng kaluluwa, parang nung nag-workshop ako sa kanya, that was the time I was about to restart my therapy. Yun yung time na magsisimula ulit ako mag-therapy. So, nung winworkshop niya ako, durog ako nung mga panahon na yun. Durog ako, pero hindi ko siya na-address. Durog ako, pero hindi ko siya nakikita kung gaano siya kadurog. Natulungan nila ako dun sa workshop. Kasi nailabas ko yung mga nasa sa loob ko na nandito lang, hindi ko napapakawalan kasi hindi ko alam kung paano. So natulungan din nila ako. Natulungan nila ako. Kaya mahal ko to kasi sila, lahat sila, kasi hindi ko lang sila nakasama sa professional. Personal talaga yung nangyari sa amin dito sa ano, sa And the Breadwinner Is. Kahit yung shooting namin, yung paggawa ko ng pelikula, naging bahagi siya ng therapy ko. Kaya maraming maraming salamat.
Ganda.
Natapos ko yung pelikula ng napakaganda. I thought we were very successful doing the movie. And also, naramdaman ko na ang successful ko din na nagawa ko yung therapy ko habang ginagawa ko yung pelikulang to. Parang pareho ko siyang napagtagumpayan. Kaya thank you, Lord.
Thank you. Alright, before I go back to Jumbo and Daisy, no, Jong, may tanong lang dito na may bardagulan ba with Vice na makikita namin sa movie similar sa